Tropa, ito yung lima o yung top five na super patok at super in demand na trabaho ng mga Pilipino dito sa Canada. So, ang top five natin, syempre yung mga truck driver, mga tropa. Napaka in demand yan dito sa kahit sa anong province dito sa Canada, mga tropa. Kasi kaya hinahanap ng mga Canadian employer ang mga uh, skillful uh, truck driver kasi masipag, matyaga, madiskarte, at uh, saka meron talagang ano, angking ka karunungan about sa pagdadrive ng malalaking truck. Tsaka isa pa, tayo mga driver sa Canada ay uh, sweet lover, di ba? May mga sabihan, may kasabihan tayo mga Pilipino na kapag driver ka, ay sweet lover ka. I-comment mo yan sa ating comment section, mga tropa. Truck driving nga pala dito sa Canada ay merong napakalaking sweldo at meron din siyang uh, P R pathway. So, alamin nyo lang sa uh, Canadian website o sa Canada website kung uh, saan kayo pwedeng makapag-apply ng uh, truck driver dito sa Canada, mga tropa. Ang top four, mga tropa, syempre yung mga nagtatrabaho sa uh, hospitality industry tulad ng mga food service, mga nagtatrabaho sa hotel at saka sa mga restaurant, mga tropa. Yung mga uh, tropa natin nagtatrabaho sa food service, napakalaki ng in-demand dito niyan sa Canada, mga tropa. Napaka in-demand ng trabaho ng mga hospitality industry. Marami naghahanap ng mga Canadian employer about hospitality industry ng mga Pilipino kasi ang mga Pilipino daw ay likas na marunong sa uh, food industry at saka sa hospitality industry. Uh, maraming mga Pilipino na marunong talaga magluto at uh, magaling mag-serve sa mga customer. Kaya hinahanap ng mga Canadian employer yan, yung mga Pilipino, mga tropa. So meron tong P R pa, ah, wala na nga palang P R pathway. Ito yung industry na pinasukan ko kaya ako na P R dito sa Canada. Pero unfortunately, mga tropa, wala na tong um, P R pathway kasi uh, inabuso ng ibang mga Canadian employer dito sa Canada. Kaya tinanggal na nila sa ano, uh, category as skilled worker ang hospitality, hospitality industry. Uh, particularly mga, mga cook, mga tropa. Wala na siyang uh, pathway para ma-P R ka. Yan ang ano, yan ang ginamit ko para ma-P R dito sa Canada. Pero nakakalungkot, wala na siyang P R pathway, mga tropa. Top three, mga tropa, yung mga skilled trades worker tulad ng mga plumber, electrician, uh, welder, mga tropa. Uh, napakalaki ng demand yan dito sa uh, Canada kasi uh, marami nangangailangan mga uh, Canadian employer sa iba't ibang province dito sa Canada, particular sa malalaking cities, mga tropa, tulad ng um, Calgary, Vancouver, uh, Toronto. So yun yung mga tatlong oh, mga malalaking cities na nangangailangan ng mga skilled workers. Kasi ginagamit sila sa iba't ibang ano, iba't ibang establishment like yeah, sa hotels, um, sa construction, diba? Sa mga road widening dito sa Canada. Malaking tulong ang mga skilled trades mga tropa dito sa Canada. Kaya hinahanap yan sa kahit anong province dito sa Canada. Malaki ang sweldo dyan mga tropa at saka meron din ditong uh, P R pathway, pero napaka-selective lang mga tropa. Kaya dapat mong alamin sa Canadian website kung ano yung dapat mong apply kung isa ka sa mga ito mga tropa. So ang top two, top two natin mga tropa, yung mga caregiver at mga P S W o yung mga personal support worker dito sa Canada mga tropa. Kasi kaya in demand ngayon ang mga caregiver at saka P S W kasi ang population ng Canada ay aging na. So marami nang tumatanda at nangangailangan ng personal support worker para sa kanilang retirement. Particularly yan sa mga ano, sa mga home, home service o yung mga home for the aged establishment mga tropa. Marami naghahanap ng mga P S W at saka caregivers sa, at talaga naman napaka in demand ng trabaho niyan dito mga tropa. Napakalaki rin ng mga sweldo niya mga tropa at meron itong P R pathway mga tropa. Pero alamin mo, alamin mo yung kung saan ka pwede mag-apply ng uh, P S W at saka caregiver doon sa may Canadian website din. So ito tropa, meron tong P R pathway, kailangan mo lang alamin sa sa Canada website. Medyo hindi ko to kasi industry kaya wala akong gaanong alam kung paano mag-apply ito. Pero i-research mo mga tropa kasi talagang napaka-lucrative ng uh, industry nito. Lucrative sa, uh, sa kita at saka sa sweldo mga tropa. Malaking kita nito. So kailangan mo alamin kung paano ka mag-apply kung isa ka sa mga ito mga, mga tropa. So top two natin ay caregiver at mga P S W o yung mga personal support worker mga tropa. So ang top one natin mga tropa, top one mga tropa, dyan dyan. Siyempre yung mga nurse at saka yung mga nagtatrabaho sa uh, health industry tulad ng mga doktor, di ba? Uh, nurses, yan, napakalaki ng mga sweldo dyan mga tropa. Very lucrative ang mga kinikita ng mga yan mga tropa. Kaya talagang napaka-attractive sa ating mga Pilipino na pasukin itong industry nito kasi talagang napakalaki ng sinisweldo at saka napakaganda ng mga benefits. Lalong-lalo na sa gobyerno ka nagtatrabaho, naku, ang laking uh, uh, demand dito sa Canada. Kaya nga maraming mga Pilipino sa atin na nag-aaral mag uh, nurse kasi nga gusto pasukin yung industry nito. Hindi lang, alam ko, hindi lang sa Canada ang merong uh, pangangailangan nito, kundi sa ibang lugar din. Like, like Europe or Russia or what, or whenever, kung saan, kung saan na uh, Uh, may, may demand dito. So napakalaki ng demand ng uh, pangangailangan ng uh, nurse dito sa Canada mga tropa, at saka yung mga doktor. Napakalaki ng sinusweldo niya at higit sa lahat, napakalaki ng chance mong ma-P R dito kasi meron itong P R pathway mga tropa. So kung isa kang nurse at saka doktor, alamin mo kung saan ka pwede mag-apply sa Canada website. Ililink ko sa baba kung saan ka pwede mag-apply kasi uh, ginawa ko na to, actually ginawa ko na itong uh, video na to sa aking TikTok at maraming nagtatanong kung saan pwede mag-apply ng ganito. Actually mga tropa, lahat ng mga sinabi kong to ay yun din yung alam ko na in demand ng trabaho, pero hindi ko alam kung saan pwede mag-apply kasi paano ko ba sasabihin? Ah, uh, <laughs> matagal na kasi ako nandito at hindi ko na alam kung paano mag-apply ng uh, trabaho kung, kung galing ka sa ibang lugar papunta rito sa Canada. So i-research na lang sa Canada website. Ililink ko sa sa ano sa sa link section, i-check nyo lang kung saan pwede mag-apply. Tapos i-click, i-click nyo lang, basahin nyo kung eligible ba kayo at qualify ba kayo maging uh, o qualify ba kayo sa mga pwedeng makapasok dito sa Canada sa pamamagitan ng top five na pinakapatok na trabaho dito sa Canada mga tropa. So ililink ko sa comment section na sa comment section sa sige sa comment section na lang at saka sa link na rin para makita ninyo mga tropa. Eto tropa, meron pa akong bonus na napaka in demand na trabaho. Talagang marami naghahanap dito kahit sa anong province dito sa Canada. Ito yung embalsamador o yung mga embalmer mga tropa. May nagtanong din sa akin sa TikTok kung saan pwede mag-apply nito. Uh, alam nyo, kada province ay may kanya-kanyang qualification about um, embalming. So tingnan nyo lang kung ano yung mga provinces na naghahanap. Pero I'm sure, I'm pretty sure, napakarami naghahanap ng mga embalmer dito. Sa ating mga Pilipino, hindi natin pinapatulan to kahit napakalaki ng sweldo rito, napaka-lucrative ng sweldo rito mga tropa. Kaso nga lang, tayo mga Pilipino o ibang lahi ay hindi pinapasok kasi napaka-creepy na ang career na to. Yung iba ayaw gawing career ito. Kasi syempre, iba parang, ano pa, paano ba sabihin, parang ayaw humawak ng bangkay or nadidiri or natatakot. So, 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 uh, so sobrang creepy ng uh, industry na to. Kung gagawin mong career at kung meron kang lakas ng loob na pasukin ito at kung ikaw ay isang embalsamador sa Pilipinas, uh, pwede mong pasukin ito as a career dito sa Canada. At meron itong P R pathway mga tropa. Kailangan mo kailangan mo lang alamin kung saan pwede mag-apply sa mga, sa ano sa kada province mga tropa. Wala to sa ano eh, wala to sa Canada website, pero kailangan mo tong alamin kung saan ka pwede mag-apply. So i-research mo lang kada province dito sa Canada at naghahanap ng maraming maraming embalmer dito sa Canada mga tropa. Napakalaki din sinusweldo dito. According sa aking ano ha, sa aking uh, source ha, sa aking research.
Ang pwede mong kitain dito kada buwan, ha, one hundred fifty thousand, converted na in, uh, into peso mga tropa, one hundred fifty thousand to two hundred fifty thousand uh, pesos mga tropa. So mantakin nyo kung gaano kalaki ang sinusweldo ng mga nag-iembalsamo rito mga tropa. So kung embalsamador ka nga pala sa Pilipinas at meron kang uh, uh, let's say uh, enough na experience, kailangan mo pa rin mag-aral dito para i-upgrade yung embalming, kasi dito medyo parang uh, uh, tawag ito, masyado sila ano, kailangan lang kailangan mo pa rin mag-training ng embalming kahit may alam ka sa uh, embalsamador o embalming, kasi kailangan nila ng proper way at saka safest way kung paano mag-embalsamo ng bangkay mga tropa. So alamin mo kung paano mga tropa. Tinatsak ko sa'yo, napakalaki ng sinusweldo ng mga nag-iembalsamo rito mga tropa, at in demand na in demand yan dito. Pwede mong gawin dito yan mga tropa as career mo. Para sa'yo kung may lakas ka ng loob na humawak ng bangkay, at uh, yun na, at gawin career ito mga tropa. So yun lang no mga tropa no. Kung ikaw ay isa sa mga nabanggit na mga top five na patok na trabaho dito sa Canada, pwede kang mag-apply sa Canadian website. Hindi ko alam kung paano mag-apply pero alamin mo at i-research mo. Wala pa rin akong huli mga tropa. Hindi pa rin gumagalaw yung aking bell. So, yun lang mga tropa no. Sana may nakuha kang value at uh, konting kaalaman tungkol sa mga trabaho dito sa Canada. Kung mayroon kang nakuha value, i-subscribe mo ako dito sa aking tik, sa aking YouTube channel at i-follow mo ko sa aking TikTok uh, page, Tropang Canadian. Hanggang sa muli, mag-ingat ka mga tropa. Paalam, mabu!